Sa mga pangunahing balita, pamamanhikan ng isang lalaki sa Caramoan, Camarines Sur, nauwi sa trahedya. Mahigit 100,000 halaga ng shabu nasamsam sa isang street-level individual sa Sipocot, Camarines Sur. Lolang patawid ng kalsada, sugatan ng masalpok ng motor sa Daraga. At mahigit sa 193,000 na bagong botante naitala sa Bicol.
Magandang gabi, narito ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Martes, ika-12 ng Agosto, taong kasalukuyan. Nauwi sa madugong trahedya ang pamamanhikan ng isang lalaki sa Caramoan, Camarines Sur matapos na pagtatagain ng ama ng kanyang nobya. Dahilan ng insidente, alamin sa report ni Angeline Dagta.
Nauwi sa pananaga ang pamamanhikan ng isang 35 anyos na lalaki matapos umanong mapikon sa kanya ang ama ng kanyang nobya. Gabi nitong Miyerkules, Agosto 6, nang magtungo daw ang biktima sa bahay ng kanyang girlfriend sa Barangay Patag Belen, Caramoan, Camarines Sur para formal na hingin ang kamay ng dalaga sa mga magulang nito. Subalit isa pang lalaki ang dumating na nagpakilalang nobyo din ng kanyang nobya. Dala ng galit, nakapagsalita umano ang biktima ng masasama sa kanyang kasintahan na ikinagalit ng sospek na nauwi sa makailang ulit na pananaga.
Ang ginamit, ma'am, nito, ma'am, pananaga ng suspek ay isang matalas, ma'am, na itak na may sukat humigit kumulang 57 centimeters mula sa hawakan hanggang sa pinakadulo. At ito ay, ma'am, bagong hasa at bagong bili niya, mga isang linggo pa lang mahigit na kabibili niya lang ng itak.
Tumakas pero sumuko din kalaunan ng sospek at isinurrender ang kanyang ginamit na bolo.
Ang tama po nitong biktima, lahat po, ma'am, sa parting likod. Dalawa sa ulo, isa sa may balikat at isang malapit po sa may liig. Mga sa ngayon po, ma'am, pang-anim niyang araw ngayon sa ospital simula nung mangyari. Himala nga, ma'am, ako na sabi ko nung makita ko lang yung tama, sabi ko himala lang ang mabubuhay ito. Subalit, ma'am, talagang may himala eh, nabuhay eh. Kung makikita mo talaga personal yung ma'am, mga sugat niya, talagang maiisip mo paano pa kaya ito nakaligtas. Siguro may purpose pa siya, ma'am, sa buhay dito sa mundo, ma'am. Kaya nabuhay siguro.
Kritikal pa rin hanggang ngayon ang biktima na patuloy pang ginagamot sa Bicol Medical Center sa Naga City habang pansamantala namang pinalaya ang sospek.
Hindi pwedeng makapag-issue kaagad kasi pagpunta ko, ma'am, ng piskal, o natingnan na kaagad ng piskalya, tatanggapin sana yung kaso na i-inquest natin yan. Itong kaso po, sadly, ma'am, wala tayo, ma'am, na medical certificate. So pagpunta ko ng Bicol Medical Center para kumuha, ma'am, may policy po pala, ma'am, na ang Bicol Medical Center, hindi pwedeng mag-issue sila ng medical certificate agad-agad as long as na yung biktima hindi pa na-admit. Ngayon kasi, ma'am, 2 o 3 araw siya mahigit, ma'am, sa emergency room kasi sa dami ng pasyente ng BMC, hindi nalaman ko din. Ganon, naghintay pa tayo, ma'am, ng ilang oras kung pili natin mapagsubalit, hindi tayo, ma'am, napagbigyan kasi yun nga ang policy nila. So nakakalungkot lang, ma'am, na gusto ng pulis na maibigay kaagad ang hustisya, subalit yung iba nating agency may mga policy ng ganyan. Kaya dadala lang ito, ma'am, sa regular filing, ma'am.
Maharap sa kasong frustrated murder ang sospek. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Timbog ang isang lalaki matapos na makuhanan ng mahigit 100,000 halaga ng shabu sa ikinasang search warrant operation ng otoridad sa Sipocot, Camarines Sur. Nagbabalik si Angeline Dagta.
Timbog ang isang 45 anyos na lalaki matapos na makuhanan ng higit sa 100,000 halaga ng shabu sa ikinasang search warrant operation sa Barangay Kalagbangan, Sipocot, Camarines Sur, alas 11:50 ng gabi nitong linggo, August 10. Narecover mula sa sospek ang 15 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 102,000 pesos at isang caliber 38 na revolver na may 8 basyo ng bala. Ayon sa ulat ng Sipocot MPS, ang sospek ay kabilang sa listahan ng mga street-level drug personality sa bayan ng Sipocot.
Yung pong pag-serve namin, yung pag-implement po namin ng search warrant, mayroon po kaming mga mandatory witnesses, yung punong barangay ng Barangay Kalagbangan at isa pong taga-media. Sa ngayon po ma'am, papunta na po sa court yung mga tropa natin para po inquest yung nasabing tao.
Ang operasyon ay bunga daw ng mga sumbong mula sa ilang concerned citizen.
According ma'am sa mga impormasyon na nakarating sa amin, yung bahay niya po may mga pabalik-balik na mga nakamotor. Kaya very unusual naman po kung ano ang ginagawa ng mga nakamotor at pabalik-balik, walang pinipiling oras doon sa bahay ng subject ng ating search warrant, ma'am. Saka may mga reported pa rin po na kung minsan nagpapaputok ng baril. Kaya yung ginawa natin, after na confirm natin na talagang nagbebenta siya or engage siya sa pagbenta ng illegal na droga, nagpatisbay po tayo. After po nung magpatisbay tayo, dinala po natin yun sa crime lab. Nung mag-positive po yung result, yun na po ang naging hudyat para mag-apply kami ng search warrant para sa illegal na droga. At saka yun kasi may report din po na palagi siyang may darang baril at nagpapaputok. Kaya sinabi na rin po natin na applyan para sa pag-violate niya ng sa illegal possession of firearm.
Nasa kustodiya pa ngayon ng Sipocot MPS ang sospe na nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at sa RA 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Sugatan ng isang lola makaraang masalpok ng motor habang tumatawid ng kalsada sa Daraga, Albay. PNP muling nagpaalala sa mga gumagamit ng kalsada. May report si Hercules Barbacena.
Sugatan ng isang 79 anyos na lola matapos na masalpok ng motor na minamaneho ng isang delivery rider sa barangay Tabon-Tabon, Daraga, Albay alas 9:30 kagabi. Kinilala ni Police Lieutenant Maria Isabel Nopia, tagapagsalita ng Daraga Municipal Police Station ng biktima na si alias Nate, residente ng nasabing barangay. Kinilala naman ang rider na si alias Jomar, 35 anyos at residente ng Claveria, Masbate. Batay sa ulat, galing sa barangay Anislag ang rider habang tumatawid naman sa maling tawiran ng biktima kasama ang iba pang pedestrian, subalit dala ng katandaan. Naiwan umano ang biktima sa gitna ng kalsada hanggang sa masalpok ng humaharurot na motorsiklo. Sa lakas ng impact, kapwa nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima at ang rider na kapwa isinugod sa Bicol Regional Hospital and Medical Center.
Bali, pareho po yung victim and the involved driver po ay dinala po sila both sa BHRMC ng responding MDRRMO personnel po natin. Pero nakalabas naman po sila. They sustained minor injuries lang naman po. Minor. Opo.
Bukas ay nakatakdang magkaroon ng pinal na pag-uusap ang kanya-kanyang pamilya.
Po natin, complete ano naman po, may driver's license naman po siya. And 2034 pa po mag-expire yung ano license.
Muli, nagpaalala ang otoridad sa publiko na kung tatawid ng kalsada, ugaliin ang paggamit ng pedestrian lane. Pinaalalahanan din ang mga motorista na mas maging alerto upang makaiwas sa aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Susunod, dalawang motorsiklo nagsalpukan, dalawa patay, tatlong iba pa sugatan. At mahigit 4,000 minimum wage earners sa Bicol nakinabang sa Benteng Bigas Program ng pamahalaan. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Dalawa ang patay habang tatlo ang sugatan sa salpukan ng dalawang motorsiklo sa Labo, Camarines Norte. Pag-overtake ng isa sa mga sangkot, sanhi umano ng insidente. May report si Mel Moral.
Dalawa ang patay habang tatlo ang sugatan sa salpukan ng dalawang motorsiklo sa Purok 4, Barangay San Francisco, Labo, Camarines Norte gabi nitong Sabado, August 9. Patay nung araw na iyon ang isang lalaking backrider na kinilalang si alias Ray, 36 anyos at residente ng Barangay Gumamela na sabing bayan. Habang tuluyan ang binawian ng buhay kahapon ang kanyang kasamang rider ni si alias Ben, 33 anyos, residente ng Barangay Masalong, pareho ring bayan. Kinilala naman ang mga sugatan na pawang lula ng isa pang motorsiklo na edad 14, 22 at 48 anyos. Ayon sa investigasyon ng Labo MPS, pawang nanggaling sa Barangay Anahaw, Labo ang mga sangkot na individual at patungong kabayanan. Lumalabas din sa investigasyon na nag-overtake ang motorsiklo ng mga nasawing biktima sa dalawang iba pang sasakyan hanggang sa masalpok ang papalikong motorsiklo ng tatlong sugatan.
Yung po, yung dalawa, yung bumangga, wala pong helmet. Pati rin po yung kwan, yung mga sakay din nung binangga nila. Lahat po walang helmet.
Sa ngayon, patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng otoridad sa insidente.
According po dun sa IOC namin, sa pagkukan din po, pag-iimbestiga, hindi naman po ito nakainom. Wala pa po tayong naikuha pa na kaso po kasi una-una, yung pong bumangga ay parehas na namatay. Kaya ini-establish na po natin. Meron po itong kaukulang po hanggang sa matapos po ang investigasyon.
Muli namang pinaalalahanan ng otoridad ang mga motorista na ugaliing magsuot ng helmet at doblehin ang pag-iingat tuwing nagmamaneho para makaiwas sa aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Umabot sa mahigit 193,000 ang bagong botante sa Bicol matapos ang 10 araw na pag-arangkada ng voters registration sa rehiyon. Ayon sa COMELEC, nangunguna ang Albay sa may pinakamataas na bagong naitalang botante. Narito ang buong ulat. Umabot sa 193,528 na bagong botante ang naitala sa 10 araw na voters registration sa Bicol. Ayon sa ulat ng Commission on Elections o COMELEC Bicol, mula August 1 hanggang 10, umabot sa 147,100 21 ang mga bagong botante para sa Sangguniang Kabataan o SK election sa Kabicolan. 39,593 nito ang mula sa lalawigan ng Albay, 39,498 sa Camarines Sur, 27,910 sa Masbate, 21,037 sa Sorsogon, 10,274 sa Camarines Norte at 8,809 sa Catanduanes. Umabot naman sa 46,407 ang naitalang regular registrants o yaong edad 18 anyos pataas.
1 hanggang 10, hindi po bumababa sa 10,000 hanggang ang last day, umabot po tayo ng 38,000 halos na registrants. So, ganun po kadami ang prinocess natin.
Dagdag pa ng direktor, posible umanong magkaroon muli ng voters registration sa darating na Oktubre kung isususpinde ang barangay at SK election sa darating na December 1, 2025. Dahil dito, posible din umanong madagdagan ang kanilang satellite registration schedules sa nasambit na buwan.
Pag nag-resume po kami ng registration sa October, is bibigyan natin priority po yung mga ang pag-conduct ng satellite registration at pagpunta po sa mga barangays, including sa mga eskwelahan, para ho maging accessible po yung registrations, para hindi na ho sila pupunta sa mga opisina namin. So yun po ang gagawin namin pag-resume po ng registration. And hopefully is ma-postpone po talaga ang election. Pero kung hindi po mapopostpone ng election, yung mga hindi po nakapagparehistro ay hindi na ho sila makakabote ngayong December 1. Pero they can still register po pag nag-resume po kami ng registration next year.
Samantala, bukod sa voter registration, nag-alok din ng iba pang serbisyo ang ahensya tulad ng reactivation at pagpapapalit o pagpapaayos ng entry sa registration records na umabot naman sa 14,103. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Pumalo na sa mahigit 4,000 minimum wage earners sa Bicol ang nakinabang sa Benteng Bigas Meron Na program ng pamahalaan. NFA sinigurong sapat ang kanilang supply ng bigas. May report si Rose Bilista.
Masaya po ako at
Malaking tulong para sa minimum wage earner na si Karen Tripulca mula sa Albay ang Benteng Bigas Meron Na program ng Department of Labor and Employment o DOLE Bicol. Kwento niya, bilang cashier, hindi sapat ang kanyang nasa mahigit 5,000 na sweldo kada kinsenas katapusan sa gastusin nila sa bahay. Pamahal ng pamahal na rin daw kasi ang mga bilihin. Kaya para sa kanya, malaking kabawasan ang murang bigas na alok ng pamahalaan, lalo na sa mga tulad niyang pinagkakasya lamang ang maliit na sweldo.
Dahil sa Benteng Bigas po, nakakapag-budget na rin po kami sa pang-araw-araw. Dahil sa ngayon po, ay pataas ng pataas po ang mga bilihin. Dahil sa Benteng Bigas, Maraming maitutulong na po ito sa amin.
Ayon sa DOLE Bicol, nitong July 2025, umabot sa 4,054 na minimum wage earners sa rehiyon ang nakinabang sa naturang programa. Anya, sa ilalim nito maaaring makabili ng hanggang 10 kilong bigas kada buwan ang mga minimum wage earners sa halagang 20 pesos per kilo o sa halagang 200 piso lamang.
Nasa guidelines talaga natin at nasa listahan talaga natin yung mga participating establishments na alam natin na may minimum wage workers. Kaya yun po yung pinanghahawakan natin. At maya't maya ay nag-uusap po, meron po tayong <laughs> group chat kasama yung ating mga partners dito sa ating group monitoring.
Siniguro naman ng NFA Bicol na sapat ang supply nilang bigas para sa nasabing programa.
Kasi dahil po marami kami stocks. And ang sa NFA naman po kasi, halimbawa, ang region na yan ay na-hit ng typhoon o kaya kung ano man na calamities yan, pag nagkulang po ang stock, automatic po ang adjacent na mga region, nag-augment po yan ng stocks.
Ang Benteng Bigas Meron Na program ay isang interagency initiative kung saan katuwang din ng DOLE at ng NFA sa pag-iimplementa ng programa ang Department of Agriculture Bicol. Bahagi din ng programa sa pangako ni Pangulong Bongbong Marcos na mabigyan ng abot-kayang bigas ang mga Pilipino. Samantala, patuloy ang DOLE Bicol sa paghikayat sa mga employer na may mga manggagawang minimum wage earners na makibahagi na rin sa nasabing programa. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si May Encinares. Salamat!